Hi guys, so may nag-order sa akin. So, ayun.
May start na May nakita kang start.
Sige. Yes. Punta tayo doon. Mag-impact na tayo dyan.
Start
Kuha na tayo ng ating impact. Ayan. Kuha tayo ng pambura. Tapos, sticky note.
Wait nga lang, patay nga muna.
Kulay yellow. Light yellow dapat. Tapos, yan. Ilagay ko muna. So, tapos sunod, itidikit muna natin yung sticky note doon. Tapos, pagkatapos, ayun.
Makikita mo dyan. Nag-send kasi ako ng location.
Ayun. Ayan. So, kukuha na tayo ng ating number 4 daw po. Number 4. 4. 4. 4.
Saan ba banda yan?
4.
Screenshot mo, tas send mo sa akin dito sa ano, para makita ko.
Tapos,
Screenshot mo, send mo sa akin.
Acrylic marker. So, ayan. Kumuha na tayo ng picture. Picture.
Meron niya. Teka lang.
Ayan, babalot na natin.
Pag ako talaga. Wait lang.
Wait lang, nabusog na ako. So, yun! Char.
I-search mo. Search.
Tapos, balot na natin.
Tapos, may makikita
Yan, nilagay na natin yung acrylic marker. Yung isa pala dyan, hindi ko na is.
Ay.
Kasi nga, be.
Direct. Ayun o, merong start.
Kasi nga. Pero i-deliver ko sa kanya yan.
Ayun o, diba? Pwede mo ano. O, diba?
Wait lang.
O, pwede na mag-wait. Oh, ano nga, diba, na-search mo na yung ano dito, yung address dito. May makikita kang direction. Tapos may makikita kang start. Tapos pwede na.